Yon mga paps, no, may nabili na naman tayo sa online. Nabudol na naman tayo. Itong mahirap kapag mahilig ka mag-scroll sa ano eh, sa online <laughs> shop eh. So pero tingin ko naman maganda yung ating nabili na to. Ayan. So painuman to mga paps ng manok. So problema kasi natin, nagdudumi yung mga painuman, yung mga nabibili sa agri-supply. So nakita natin to. Tingin ko maganda kasi ito lang ng part na to, dito lang sila magkaka-access kasi ito, saka yung container na ilalagay mo dito ay nasa labas. So pwede dito 1.5. So ang example natin ngayon is meron tayo nito sa Sting. Sting! So pareho lang ng thread yan mga paps. So ganyan yan. Tapos ito susuot mo lang to sa kulungan. Tapos ito meron siyang kasamang spring para naman dito pang support o panghawak dito sa container. So try natin mga paps kung gaano to kalupit. Lagyan natin to ng tubig. So parang takip lang. Tatakip lang natin na ganyan. Yun, sakto-sakto siya dun, no? So bigay natin to dun sa mga sisiw natin na mahilig umapak sa painuman. Dun pa minsan umiipot. Tingnan natin. Ayan mga paps, ang ganda niya. So yun lang yung magiging access nila sa painuman. At automatic syempre yan kapag nabawasan yung tubig doon is mapupuno. Napakadali lang rin tanggalin. Syempre, yan spring lang tapos nakasuot.